Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Yun lang. The power ng lumpia. Ah. Ingay mo kasi. Yan tuloy. Ah. <laughs>
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Antok pa. Wala ka.
Ayan na, ang mga huli.
Andyan na.
Takbo, ayan na, ayan na, ayan na.
Wala na. Sira na yung motor mo.
Sa kapunta to the moon, to the moon.
Ginagawa mo.
<laughs>
Hindi kinaya. Yay! Alay ang multo. Ah. <laughs> Wawa naman. Oh, mauna pa siya eh. <laughs> Mas maunang may libing.
Hindi, ito. Clutch, sabay brake. Brake. Dahan-dahan ha. Sige, clutch. Okay, tapos brake. Tapos
Eh, turuan siya.
No, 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 no.
Ay, nako. Wala ka. Nakabitaw kasi. Ah, galing. Okay lang. Basta malalim lang. Yun lang. Ay, nako. Madulas pala.
Pati pustiso sini.
Tunay na kaibigan ang pupulot ng postiso. Oh no! Kakaya naman yun. Alo, grabe. Panalo. Kakasiyahan. Wala ka. Umidlat, boy. Ayaw kanyang pakantahin. <laughs> Nick, you know. Iwas talsik. Sabi, dapat gawin mo yan sa bangus.
Mama ka sa amin. Mama ka sa amin.
Aka, dinukot.
Andar konti lang, konting andar lang.
<laughs> Yung dinukot, siya pa yun, nag-direct.
Kailangan. Yung bayad pala.
Sa prank pala.
Yung bayad.
Bayad daw. Bayad mo na.
Maluluto na po ba?
Bihira prank yun. Ala, huli ka. Nabuking tuloy.
Ito ang napapala ng kaka-Shopee. On mo.
Okay naman. Naglibaran. Kapira. Shopee po nga. Grabe naman.
Ako ng ano, cup noodles, please.
Maabot.
Thank you.
Ang sweet mo naman, idol. Galing ah.
Habibi na kinibigin ng bahong apuday.
Laptop talaga, sir. Ay, nako. Lucas. Lucas TV.
Ma'am? Saan po kayo?
Ano, dito ako?
Ma'am, ba't nandiyan po kayo?
Dito ako naupo.
Ba't kayo naupo dyan, ma'am?
Ay, masanay ako dito. Lagi kasi ako nag-FX eh.
Ha? Hindi, ma'am, di naman tayo FX dito ka sa loob.
Dito ako, kaya nga ako.
Nasala sa FX. Kakaiba ka, nanay. Pa. Grabing baha naman yan, idol. Ah. <laughs> Hindi, wow. Yung nakitulog ka sa taong hapon na kung magising. <laughs> Delikado. Pas mo ang labas. Kailangan magbaon ka ng pagkain.
Hi, miss, excuse me. What's your nationality?
Half Chinese, half Filipino.
Half Chinese? Sure? Sige, anong Chinese ng 5?
Cinco.
Cinco.
Ka na, kain na.
Ano ulam pa?
Gulay, ang pahaba ng buhay.
Gulay na naman? Sa bahay, puro na lang tayo gulay. Pati ba naman dito sa karinderya gulay? Subukan kaya natin kumain ng karne, baka di na tayo mamatay.
Memorize eh, no? Galing naman.
Sana'y huwag gawing kanin ang aming pulutan. Ito ay inuman, hindi ito handa.
Nako, nataltal. Sabag ka dire. Maguya.
This guy.
You're Indian?
Yeah. What's up?
Ay, magbata yun.
Uy, balik natin ito. Wag na. Ito kasi ako, pag may hinahawakan, hindi ko na pinapa...
Ano pa kasi yan?
Daladala ko po yung songbook.
Dala niya yung songbook.
Diba sabi ko sa'yo, mayde mo ko? Hindi mo ko minamayde.
Ah.
Kung mahal mo talaga ako, minamayde mo ako eh.
Bitaw.
Hindi mo ko minamayde.
<laughs> Oo nga naman.
Sobrang sakit dito sa dibdib ko eh. Hindi mo ko minamayde.
Ba't naiyak ka, ha?
Iniiyak na pala yun.
Kulang pa ba? Ha?
Ano ba yun?
Isa rin to. Kulang pa ba daw?
Ginawa ko naman lahat ah.
Sorry na.
Grabe, madrama.
Kulang pa ba to? Yung ginawa ko sibuyas.
Nagagayat pala sibuyas. Babae pang pinagbalat. Pambihira. Paano nagbalat, boy? Ah, puti-puti. Ala, grabe naman magbalat. Wala na natira. <laughs> Ah, ayan na, buto. Ah. <laughs> Sampal ka pa. Grabe. Basketballan niya. Nakita ng daan. Ang daming gwardiya. <laughs> Yung todo abang siya sa pintong pinasukan namin. Hindi niya alam may isa pang pinto sa tabi. Ah, pwede mo lang iwan. <laughs> Mag-text ka na lang pagdating niya sa bahay niya. Sama ka kasi ng sama. Hindi ka nagdadala ng damit. Buti may basahan sa tricycle. Basahan talaga. Ano yan?
Problems always.
Duster. <laughs> Sabi niya. Ah, ibang trip yan, boy ah.